Sa Pasig naman, nag-ikot si Senador Bongbong Marcos kahapon, nilibot ng Vice President ang or Vice Presidential Candidate ang lungsod sakay ng isang pickup. Tumambay din siya sa isang covered court para makahalubilo ang mga residente. Pinagdasal naman siya ng mga taga-Pasig. Game din niyang sinagot ang ilang isyu tulad na lang ng pangamba na posibleng brownout sa eleksyon at problema sa mga vote counting machine. Ibabalik din daw niya ang death penalty. Bumuelta naman siya sa mga grupong ginagamit umano ang investigasyon ng P C G G tungkol sa mga nakaw na yaman umano ng kanyang pamilya para siraan siya.
P C G G ba yun?
Yes, sir.
Oo, okay. Oo.
Malinis daw yung paintings ng pamilya Marcos na allegedly ay ill-gotten wealth. Anong reaction?
Ewan ko, ano pang mga hinahanap nila? Hindi ba pinasok na yung bahay ng mother ko? Pinasok na yung mga bahay namin. Saan pa, ano pang hahanapin nila? Kung ano yung mga tanong nila, isasagutin namin. Palagay ko, eh, may pamumulitika ng kasama yan.
Be sure to come back. News five Everywhere. Copyright twenty sixteen.